Yon, sa mga uh, may mga ganyan, sa mga lalo na sa mga black, ganito rin pag maintenance natin. Lalo na yung sa mga sticker na nawalan, katulad nung ayan, bali ganito lang naman yung ano yan, maintenance mga boss. Ganyan lang yung maintenance niyan. Kahit naman sa mga wool, mga naalikabukan, pwedeng ganito yung maintenance niyan mga bossing. Tape lang katapat niyan. Didiin lang natin kaunti. Kasi sold na to eh. Na-sold natin to. Dumikit pa yung ayan. Okay na siya mga boss. Wala na, di ba? Magic. Thank you sa nag-order nito. Poncho Outdoor din ito. O H T na Alabama. Solid.